Yan mga idol. Ito na yung KMX. Kunti na lang mabubuo na natin lahat ng mga pyesa niya. Ang kulang ko na lang dito, rim na lang sa likod. Yun na lang kasi nakakuha na tayo. Original ng Honda XR200, kaso isang set natin nakuha, sisirain pa natin to. Kasi hub ng ano to, hub ng XR, lilipat natin to. Okay, ito na. Ayan, saan ba tayo magsisimula? Ito yung mga kakabit natin. Natapos na natin i-repaint yung ano. Yan, bagong repaint yan. Tangke at saka chassis. Yan, sunod natin yung engine. Wala tayong papalitan sa engine kasi halos 1 month yata mahigit lang ito nakakabit sa motor na to. Brand new itong engine na to mga idol. Kasama yung karburador. Diyan pa yung mga markings niya. Pati spark plug pala na ito, urig pa. Oh. May markings pa. Ito ako na nagkabit na ito kasi hindi na natin lalagyan ng RPM. Ayan, ganyan yung stock na kulay niya. Yan, ang karburador na ito, brand new din kasama ito. Pati kable. Yan yung gilid. Kita niyo itong ano ng stator. Pakalambot pa ng wire. Pailawin nga natin to. Yan, ang lambot ng wire nito. Pati tuti pa, kasama yan, brand new. Yan. Yan, sunod natin, ito yung airbox niya. Airbox. Ito yung ano, grills sa radiator. Ito sa ano to eh. Sa swing arm to sticker. Unitrack yung ano, ito yung grills naman sa kabila. Sa kanan. Yan. Ito yung kakabit natin na cambio. Ganda pa.
Kick. Pininturahan natin yung ibabaw ng glossy na black, tapos tinap coat natin. Ito yung bearing niya. Bearing set sa liig. Tas baba na to. Yan. Isang set. Ito, goma to sa toolbox. Ay, toolbag ba to? Sa likod to ng upuan nakakabit eh. Ayan dito. Ayan. Meron pa yan. Ayan yung stock niya na goma. Papalitan natin kasi medyo may ano. Ganda ng pagkagawa ko dito. Stainless na yung nilagay natin. Pati yung bracket niyan sa loob, stainless na din. Para hindi kalawangin. Ano pa ba? <clears throat> Ito. Dust seal sa liig. Kasama yun dyan. Ito. Cover sa may ano to eh. Caliper sa likod. Ito, cover sa adjuster sa likod, urig. Original lahat yung mga iaano natin dito. Ito, mud flap. Ito, fuel cock. Genuine. Fuel cock to mga boss. Ayan. Tanan. Made in Thailand yung binili natin. Isa lang naman yan. Plastic kasi yung Japan eh. Bakal yung pinili natin. Ay ano, tanso. Ito sa ano to eh. Ito. Brand new na din to. Dito to nakasuksok. Yan. Para hindi matama yung ano, kadena sa chassis. Wala pa pala tayong kadena dito kasi in-order pa natin. RK yung lalagay natin na o-ring type. Ay yung gold, ay hindi pala. Yung gold yung pin tapos itim yung ano. Ito mga tornilyo niya, orig din to, stock. Ito naman sa ano to eh. Ayan, goma. Itong dalawa na to, harap likod to. Yung nilalagay na rubber sa may ano, bago sa interior para hindi maano dun sa may rayos. Ito, dust seal sa mga linkage, kumpleto yan. Dust seal sa mga linkage, pati sa swing arm, kumpleto yan. Ito, mud flap. Urig.
Yan. Throttle pipe tsaka hand grip. Orig din, brand new. Ito, mga pangreserba lang natin to. Circlip sa kick at saka sa may brake master sa harap. Yan mga ano. Ito, dust seal sa swing arm. Itong isa, dust seal sa linkage. Ito sa mga swing arm to. Swing arm lang pala, apat yun eh. Yan, kaya apat. Orig to lahat. Ito, rubber sa may caliper to. Harap likod. In case na paglinis natin mapunit. Kaya para hindi na kailangan ano, tuloy-tuloy yung trabaho. Ito. Dito ito. Ayan o. Engine sprocket. Lock. Yan, mga tornilyo niyan. Orig lahat. Ayan. Ay, ito, dust seal naman to sa ano, sa hub sa likod, mga boss. Hub sa likod. Ayan. Ito. Sa ano to, side stand. Ito naman, orig din to. Sa ano to eh, tangke, fuel cock. Lagay na natin dito to para di mawala. Ayan mga idol. Pero genuine yung ilagay natin kasi sayang. Para pulido talaga at maganda yung trabaho. Ito mga ano, brand new din to lahat. Ito. RPM cable ay speedometer cable to. Nakalagay ito sa outer tube. Ano pa ba? Ito, chain guide. Made in Japan. Ito, dust seal, front fork. Ito, gasket yan sa may piston ng caliper. Lilinisin ko kasi baka mamaya mapunit. Pag napunit yan, papalit natin. Pero pag hindi. Ito, order na ako ng lock sa kadena. O-ring type yung binili natin kasi yung bibili natin kadena heavy duty. Makapal, hindi ubra yung mga ordinary na ano. Ayan, nakaabang na to. Ito yung ano niya, oh, ganda pa oh. Sariwa.
Ignition coil. Ito naman yung, ayan o. Alam niyo na to, spark plug cap.
Ano?
Urig made in Japan. Pati ito stock pa oh.
Ano?
CDI stock lang.
Ano? Dog. Patimpla ka na. Daw magpapatimpla.
Ito yung stock niya. Huwag kayo maingay man.
May biscuit.
Ito oh. Ganda nito oh. Radiator, brand new. 7,000 natin to nabili. Mahal ng pyesa ng KMX mga boss. Ayan oh, brand new yan. Brand new. Nirepaint ko lang to kasi nag-iba na yung kulay niya. Gawa na sa sobrang tagal. Ito. Pang. Ganda ng mga pyesa na ito. Yan. Ito maganda. Tambutso. Sariwa to. Oh. Stock pipe lang. Ito mga tornilyo na ito, hanapan pa natin itong magandang klase. Para lang maikabit yung heat guard niya. Naka powder coat yung heat guard. Tapos, ano lang itong ano, ito. Naka, yung pintura na para sa mainit. Ito puan niya, oh. Ganda na ito, sariwa, kapal. Tapos, ginawa ko tong ano na ito. May lock pa to sa likod eh, ginawa kong stainless. Stainless na din lahat ng tornilyo, tapos nakapix na yan. Yung ulo nitong tatlo na to. Nakapix yan sa likod, tapos ito naka powder coat yan. <clears throat> Pulido to pang matagalan. Yan. Ganda ng ano natin, oh. Yan. Monoshock. Yan, naka powder coat lahat ng pyesa na ito. Sariwa lahat to. Sa dami ko ba namang biniling KMX para mabuo to. Nakalimang KMX ba ako? Apat. Yan. Pinagkakahoy ko lahat ng magaganda. Yan, ito yung pinakamagandang ano, linkage. Bago na lahat ng bearing yan sa loob. Pinapress ko pa yan. Ito, bago na rin lahat ng bearing nito. Ayan.
Ganda na ito ng hub na ito. Marumi lang. Yan lahat ng alloy niya, hindi ko na yan kailangan ipa-repaint. Ganun ako mag-restore. Basta alloy, hindi ko na pinapa-repaint. Lahat lang ng kinakalawang yung pinapa-repaint natin. Powder coat to, mga to. Yung mga kulay lang na gusto natin, tulad niyan, walang powder coat na ganyan eh. Kaya buga yan. Ito yung maganda. DID, original ng XR200. Yan yung ano niya, karton niya, nakakuha pa tayo ng isa. Kaso set. Yan ang hub na ito. Sinugalan na natin kahit sobrang mahal na ito. Para kang bumiling second hand ng motor. Japan. Wala lang silang panlikod kaya di tayo nakakuha. Hanap tayo ng panlikod, oversize, kakabit natin 2.15. Yan mga boss. Ito yung kakabit natin ng mga pyesa. Yan. Yan, parts out lahat yung mga yan. Ito lang yung mga kakabit natin yan. Ayan o. Matibay talaga to kasi powder coat. Oh. Yan. Yan lahat ng parts. Bye bye. Salamat sa mga manonood. Bibidyo ulit natin to pagka dumating lahat ng ano, tulad ng gulong, rim sa likod. Si Iman, no? Ayan mga boss. Hindi ko alam kung kakabitan ko ba to ng headlight. May maganda tayong ano eh, oh. Hindi ko pa sigurado kung kakabitan ko ba ng headlight. Axle sa likod na ito, sariwa, oh. Ito yung gagamitin natin. Sa likod din to. Ito pa yung ibang pyesa eh. Yan mga boss. Mga axle, nandyan na lahat. Saan na ba yung mga axle dito man? Dito. Ito yung harness natin. Oh. Ganda na ito. Walang kaputol-putol to. Ito pa. Oh. Sa likod to mga boss. Saan na ba yung mga axle natin? Ano, wala na.
Yan, dito na yung mga ano. Ayan o. Nawala yung axle. Video na lang natin pagka binuo na natin to. Bye bye. Saan kaya yung mga axle dito? Andito. Oh. Lilinisin pa natin to pero napakasariwa ng mga to. Yan lang naman yung gagamitin natin. Lilinisin pa to. Walang kayod to. May mapa-mapa lang ng kalawang pero walang gasgas, walang kayod. Okay? Bye-bye. Lahat ng pyesang matitira na ito, parts out natin. Ang gaganda ng mga ano nito, oh. Ang linkage. Bago lahat ng ano na ito, bearing. Yung bushing lang yung stock. Pinapress natin, hindi natin yan pinukpuk-pukpuk. Okay, bye-bye. Yung iba kasi pinupukpok lang. Ayaw ko ng ganun. Dami pyesa nito, oh. Sa mga magtatanong ng mga presyo, mahal po yan. Hindi ko na kinompute dahil ano, masakit sa bulsa. Okay, bye-bye mga boss. Abangan natin tong KMX na to.
Tatat.
Dito natin paparking yan, oh. Diyan, oh.